Nandito na naman tayo mga boss. Ito mga boss, kulayan na din natin itong ating frame ng hanging cabinet. Ito mga boss, tulad ng sinasabi ko mga boss, ang pagbuga ng spray gun hindi masyadong marami at saka yung kulay na pagbuga kailangan ng hindi din marami para hindi magda-dark yung pag-spray natin mga boss. Ito pala mga boss, ito yung pasihan natin mga boss. Nakikita nyo mga boss sa bandang shelf, merong plywood nga dark, mga pula-pula. Diyan tayo nagbabase mga boss sa kulay natin para maganda naman tignan. Kasi magla-light tayo sa kulay, merong dark nga shelf, pangit tignan mga boss. Halo-halo ang kulay, kailangan iisa lang ang kulay. Ito mga boss, first coating pa ito mga boss, medyo light light pa. Kailangan ng dalawang coating para mapareha yung shelf ng kulay. Ito lang po yung diskarte mga boss, kailangan ng maliit nga pagbuga sa spray gun para hindi magda-dark, para makansya natin mga boss yung mga yung mga sprayhan nga kagaya nito. Medyo mahirap kasi nakadikit ang shelf, yung spray gun hindi makapasok sa loob. Kailangan ng dandahan para hindi naman po magda-dark mga boss, yung parang maghahalo yung kulay. Ito mga boss, ito yung kadugtong mga boss. Pagkatapos nito mga boss, pag final natin na pagkulay, kailangan idikit sila mga boss para iisa lang ang kulay. Parang hindi iba-iba yung kulay. Kasi pagkabit nito magkadugtong. Din ito mga boss, ito yung sa pika side sa ito yung design, yung parang pakpak sa pamatay sa kanto, yung pa-curve. Ya, pala ito mga boss, nakabaliktad ito mga boss. Kasi binaliktad natin pa, kasi yung sa ibaba nito mga boss, lagyan natin ng kulay at saka i-finish natin. Din sa ibabaw naman mga boss, nilagyan na natin ng sanding sealer para hindi naman siya mag Parang hindi siya magawa boss, mga matibay naman siya kaya nalagyan natin ng dalawang beses ng sanding sealer. Hindi, uh, hindi na natin nakulayan mga boss kasi mahirap na tayo mag pagbali-bali nito ng kabinet mga boss. Kailangan na natin ng yung pa, yung plastada niya mga boss, kailangan ng st-, stable na, hindi na mag magbuhat pa ka na mag ibuhatan buhatin mo pa para kulayan mo sa bandang taas. Hindi na mga boss, ganito na lang yung plastada niya. Ito mga boss, uh, ito yung crown niya mga boss, maganda tignan kasi malapad, saka daming design. Ito lang po yung diskarte mga boss, kailangan ng dandahan sa pagkulay. Yung spray gun natin, yung pag yung spray natin medyo malapad, malapad din ang pag-spray, yung adjust sa ating spray gun mga boss. O huwag kalimutan mga boss, yung nozzle ng spray gun mga boss, kung naka vertical siya mga boss, yung yung pag-spray natin pa vertical din. Kung pa horizontal, yung spray natin mga boss pa horizontal din. Yan ang timplada ng spray gun. Kailangan ng yung nozzle niya dapat natin kagaya nito mga boss, yung pagtira natin pang horizontal. Ang nozzle natin mga boss pang horizontal. Pag vertical naman, in-adjust natin pang vertical. Yan lang po mga boss, sa mga baguhan dyan mga boss. Yan po ang timplada ng spray gun. Hindi lang iisa ang direksyon mga boss. Kailangan po ng i-adjust yung nozzle para para maganda yung pag-spray mga boss. Hindi yung masyadong makapal na kulay. Merong ma-, la-, merong lights at saka makapal. Kailangan yung spray gun i-adjust natin mga boss. Ito mga boss, ito na yung second coating mga boss. Ito na yung mga kulay nga nagalo-halo. Kailangan natin nga i-, iisa lang ang kulay. Parang, parang katulad nito mga boss, wala na yung light nga color. Then pagkatapos nito mga boss, unahin natin sa pagkulay nitong frame mga boss. At saka sa ilalim, kailangan ng second coating. Then pagkatapos nito mga boss, ikabit natin yung pintuan para I-final kulay natin kasi individual natin siya kinulayan, baka merong light at saka dark, kailangan ng ikabit natin temporary mga boss. Tapos kulayan natin. Makikita naman natin mga boss kung sino yung light at saka dark, para katulad ng sinasabi, sinasabi ko mga boss, iisa lang ang kulay, hindi maghalo-halo tignan. Ito lang po yung diskarte mga boss, kailangan ikabit para makita natin yung kulay niya kung merong light at saka dark. Ito mga boss, hindi ito dark tignan mga boss, makikita pa din yung kulay ng plywood. Sa camera lang ito mga boss, medyo dark, pero light na ito mga boss. Ito mga boss, kailangan yung buga ng spray gun mga boss, palitan mo ng ma maigi at saka yung buga ng pintura ay yung, yung varnish, yung kulay para hindi siya magda-dark. At, at saka ikansya lang natin mga boss nga kung sinong light, dyan tayo magpupokus ng pag-spray. Makikita man ninyo mga boss yung light, nagpo-focus tayo, dyan tayo nagpuntarya ng spray mga boss para mapareha yung pag-spray natin mga boss. Then ito mga boss, ito yung pintuan, ikabit muna natin ito mga boss, tapos sprayhan natin. Hanggang dito lang mga boss, like and follow and share lang mga boss.